Tara, let's maggala na naman tayo mga nanay. It's me, Nanay Myrna, Buhay Nanay sa Dubai. For today's video ay gagala tayo sa Dubai Hills. Welcome to Dubai Hills mga kananay. Dito sa Dubai ay napakarami ng mga mall dito na ating gagalaan. Kaya naman hindi tayo magsasawa. Isa-isahin natin araw-araw yung mga mall ngayong summertime. So mga kananay, pumupunta kami ng mall para si Baby libangin kasi dito lang siya naglalaro, nagpapalipas kami ng oras.
<laughs>
Pagkatapos niya maglaro, pagkatapos namin maggala-gala, pag wala ng oras at napagod na kami, kakain kami at syempre uuwi na tayo sa bahay.
You drive?
At ito nga si Baby nag-enjoy dito sa mga palaruan dito.
Wow!
Hindi namin siya binibilhan ng ticket, naglalaro lang <laughs> siya. Kuripot si Nanay Myrna. So dito nga napakaganda mga kananay, ito yung mga teddy bear na to.
Tingnan niyo guys, ang cute, ang gaganda ng kulay yung mga teddy bear.
Ang cute ng mga kulay niya. Talaga nag-i-enjoy din ako pagkasama si Baby kasi nawawala yung stress ko.
Yay!
Isip bata rin ako. Siyempre, sinusundan-sundan ko si Baby. Kaya naman ay nare-relax din ako at nai-enjoy ko rin yung ginagawa ni Baby. Tapos na nga siya maggala-gala doon, pero babalik pa yan mamaya. At ito naman, dito naman siya sa labas mag-explore. Ang ginagawa niya talagang magtakbo-takbo, hindi yan lumalakad ng normal.
<laughs> Don't touch.
At dito napadaan niya kami sa furniture.
No.
Uh, gusto niya umupo doon sa sofa.
No.
Sabi ko bawal. At syempre, yung bata na yan talaga kung ano lang yung magustuhan niya, talagang hindi niya yan titigilan.
That is not for baby. You want to buy sofa? Mm.
At tumuloy-tuloy na din siya sa paglalakad-lakad. At naikot na naman kami, bumalik na naman dito sa palaruan.
Lo, lo.
Naglaro na naman siya mga kananay kasi kung alam niya yung lugar, balikan, babalikan niya talaga.
What is that?
At ito nga naghahatakan kami dahil gusto ko na kumain siya, ayaw pa, gusto pa mag-ikot-ikot talaga. So yun lang mga kananay ang ginagawa namin, Nanay Myrna and Baby Zen, panay gala, at syempre kain. So yun na, napagod na ako mag-voice over mga kananay.
Lo. <laughs>
Ayan, thank you so much for watching and maraming maraming salamat sa mga nag-like and nag-follow sa aking videos.
Sige.
Bye!
One.
See, hello mga nanay, hello guys. Kamusta? One. Tapos na kami maggala-gala mga kananay. Ngayon ay kakain kami ng aming favorite na noodles dito sa uh, Dubai Hills. Dito kami po mo-order ng beef noodles na favorite ni Baby. Can you sing Finger Family? Baba Finger, Baba Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy Finger, Mommy Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother Finger, Brother Finger, where are you? Ito na mga kananay ang ating pagkain. Kakain na tayo bago tayo umuwi ng bahay. So, umorder lang naman kami dito ng beef noodles, yung favorite ni Bibi.
Ito ang ating ano, dinner.
At syempre ito salad sa asawa ko. Ito na nga yung beef noodles mga kananay.
So mga kananay, ito na ang ating favorite na noodles, beef noodles.
Talagang pag pumunta kami dito, ito yung in-order namin.
Nakita nyo, overload.
Talagang napakasarap ng sabaw at talagang overload.
Na ito na ang ating overload beef noodles.
Talaga ang dami ng noodles at saka ang beef. So papakainin ko na muna si Bibi.
Ang favorite ni Bibi Sen. So now, mainit oh. <laughs> Kakain na si Bibi ang kanyang favorite na noodles. Very hungry, excited. Kanya tong favorite. Clean your hands, clean your hands. Clean your hands with wipes. Yeah, clean with wipes. Ayan, very good. Mouth, mouth. Clean your mouth. Clean your mouth.